Magandang ah, umaga mga kapobre at ah, isang ah, mapagpalang araw sa lahat ng mga nanonood sa atin. Ah, merong update ngayon dito sa ah, D N A ah, test na isinagawa patungkol dito sa Slovak ah, National na pinatay dyan sa isla ng Boracay. Ngayon na uh, makausap natin mamaya-mayang konti itong ah, Uh, spokesperson ng uh, ating uh, Aklan Police Provincial uh, Police Office, si Police Captain Aubrey Ayon. At uh, initial kasing information mga kapobre, nagnegatibo raw sa D N A uh, test itong uh, mga person of interest, dalawang person of interest na, na nasa custody ng ating mga kapulisan na tinitingnan nila na iyon ang uh, ang uh, may direktang kinalaman dito sa pangyayari. So, so ano ang mga epekto nitong uh, uh, pagnegatibo sa D N A uh, test? Uh, aalamin natin yan mamaya-mayang konti. Magandang uh, hapon po.
Yes, sir. Magandang hapon po, sir. At magandang hapon po sa inyong taga-subaybay, sir.
Opo. Ma'am, uh, tumawag ho kami dahil may mga information na nakapost sa Facebook, kumakalat na ito ngayon, na naging negatibo raw itong uh, D N A test or matching dito sa dalawang uh, person of interest sa biktima ng uh, sa biktima doon sa uh, Slovak uh, National. Ma'am, ano ho ang nangyari po?
Ah, yes, sir. Ah, una-una, sir, no. Ah, yes, meron na tayo, sir, na hawak na result ng ah, D N A analysis or D N A test natin na yun, sir.
Mm-hmm.
Pero may ah, i-clarify lang tayo dun, sir, no? Kasi yung mismo ang nangyari kasi, sir, sa result natin is yung mismo kasi, sir, na D N A na dapat is makukuha natin or specimen na makukuha natin at ina-expect natin, sir, na makukuha natin through buccal swabbing, sir, dun mismo sa biktima natin, sir, is naging negative siya, sir. Kung baga, in-expect kasi natin, sir, na possible pa na baka may makuha tayo, sir, na foreign D N A or D N A ba ng ibang tao, sir, aside doon sa D N A mismo ng victim, para yun yung mai-match natin, sir, sa iba pa nating specimen.
Mm-hmm. Aha.
However po, yung mismo pong biktima natin is negative na po siya sa presence ng other D N A, sir, or foreign D N A, meaning D N A ng ibang tao, sir.
Aha. So ibig sabihin itong uh, D N A ng dalawang person of, of interest, uh, hindi na maima-match doon kung ano sa uh, parang walang nakita, parang ganyan sa simpleng ano.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Kasi kumbaga walang foreign D N A na, sir, doon. So, ah, technically, wala ring magmamatch doon, sir, sa ginawang ah, buccal swabbing, sir.
Mm.
Oho, oho.
Kasi negative agad kasi tayo din doon, sir, sa victim mismo natin.
Oo, so parang walang maimamatch kung wala rin yung D N A ng biktima. Parang ganun po ba yon?
Opo, sir. Yes, sir. Parang ganun, ganun siya, sir. Ganun siya, sir. Kasi wala din talagang foreign ah, D N A tayo doon, sir. Through buccal swabbing na nakuha, sir, sa victim natin.
Okay, oo. Pero yung dalawa na sinuwab, wala rin doon yung kanilang D N A.
Wa- Wala rin, sir. Wala rin, sir.
So paano ho yan? Ano ang, uh, ano po ang posibleng epekto nito dahil para sa investigasyon ninyo, parang naisip tuloy ng tao kagad, uh, nakita ko sa nakita naman siguro ninyo yung unang nag-post na Boracay Island na Facebook page, ano ma'am? Ah, uh, kalimitan na komento ng mga tao doon parang negatibo against sa ating mga kapulisan, uh, dahil pagkasabing negative ang resulta ng D N A, naisip nila na wala na hong bigat or wala na hong kaso itong mga person of interest, parang absuelto na.
Yes po, sir.
Ano po ang epekto po?
Ah, sir, na, yes, sir. Naiintindihan natin, sir, no, yung mga nararamdaman at unang mga reaksyon ng ating iba nating mga kababayan, sir, no, kasi yun nga yung pagkakaintindi nila.
Aha.
Pero yun nga, sir, ah, una-una, thank you, may ganito tayong pagkakataon, sir, no, na may clarify natin. Kasi yung ah, inaasahan natin, sir, na D N A result is isa lang sana yun, sir, sa mga ah, dagdag na ebidensya na hawak natin, sir, sa P N P.
Mhm.
So gusto lang din natin klaruhin, sir, na kahit wala tayong nakuha dun, sir, through buccal swabbing na result ng D N A natin, sir, is meron pa tayong ibang hawak na ebidensya. Ay, malaki lang din sana, sir, na tulong sa atin yung D N A na yon kung nag-positive siya, sir, kasi mas direct, direkta natin, sir, maituturo, maitutukoy nito, sir, matuturo kung sino talaga yung posibleng tao, sir, na may kagagawa ng krimen, especially yung sa paggagahasa sa ating ano, sir, sa ating biktima.
Mm. Biktima. Mm.
Opo, pero gusto natin klaruhin, sir, no, na naiintindihan natin, sir, yung pag-aalala at pag-aalinlangan, ah, lalo na duda sa kredibilidad ng investigasyon na ginagawa natin, sir, no, yung mga mamamayan natin, sa parte ng mga mamamayan natin. Pero gusto natin klaruhin, sir, na isa lang yun, sir, sa mga hawak natin sana na ebidensya. Kasi meron pa naman tayo, sir, ibang ebidensyang hawak, sir, eh. Meron pa tayong mga testimonya ng iba nating, ah, mga, ah, testigo natin, sir.
Oo.
Meron din tayong mga iba pang hawak na mga forensic results, sir. Meron din tayong medical legal report.
Mm.
May mga C C T V footage din tayo, sir, na sinusundan. And actually, sir, may mga iba pa tayong ebidensya. Pero sa ngayon, sir, hindi pa talaga namin maisa-isa since, ah, na, na maibahagi sa publiko, sir, since, ah, ongoing pa talaga, sir, yung investigation natin, sir.
Aha, aha. So ibig sabihin, uh, yung mga komento ng mga tao na parang pinapalabas nila na ay pumal, pumaldo, pumalpak ang mga kapulisan daw, no?
Pero eto pala, isa lang itong uh, scientific kasi sana itong D N A, ano?
Yes, sir. Tama, sir.
Oho.
Wala sana talaga to, sir, na palya. Ah, kasi sigurado to, sir, eh.
Mm-hmm.
Kumbaga yung ah, probability niya sa pagturo kung sino yung ma- nagmamay-ari ng D N A na yun or specimen na yun, sir, is mataas kumbaga, sir.
Mm-mm.
So, kumbaga meron tayo automatic na ah, isa na karagdagang, ano ba sir, karagdagang magiging expert witness na siya yung magpapaliwanag tungkol dun sa D N A.
Mm.
So yun nga sir, inuulit lang natin sir no, na isa lang ito sir sa mga hawak sana natin na dagdag na ebidensya sir.
Mm-mm. Aho. Ano kaya ang mga mabigat na rason bakit parang na, nawala yung uh, D N A? Uh, kumbaga, kung itong mga person of interest na ito ay nagamit nila itong uh, babae, so siguro nasasabi ng iba na hindi mawawala ang D N A nitong dalawang mga or mga suspect abimana na gumawa nito, di ba?
Yes sir, yung explanation kasi sir no, ng forensic unit natin dyan sir, isa sa mga initial nila na explanation sir is dahil dun sa kondisyon ng katawan ng biktima natin sir.
Aha.
Kasi kung maalala natin sir, almost nasa state of decomposition na kasi sir yung katawan ng biktima natin sir.
Aha. Mm.
And kumbaga meron ng mga maggots, presence ng maggots o yung mga uod ba sir doon sa katawan ng uh, biktima natin na isang malaking ano sir, malaking parte na nakaapekto doon sa paano sana ma-retain yung mga ibang uh, D N A doon sa katawan ng biktima natin sir. Yun yung mga isa sa initial na explanation ng ating forensic unit. And then nakaragdag din sir, posibleng nakaragdag din daw ang condition or environment kung saan natagpuan natin sir yung biktima.
Ha. I see. Ayun pala ang ano doon nangyari. So ang anong, anong klaseng D N A itong uh, proseso? Hindi kasi ako masyadong pa- pamilyar at alam natin may iba rin tayong mga kababayan na nanonood ngayon na hindi rin pamilyar kung anong anong klaseng uh, pag-test, anong klaseng test itong D N A na ito at anong kinukuha natin.
Buccal swabbing kasi, kasi to sir no, sa may muka o sa may bibig o malapit sa may bunganga na parte ng tao sir. Yun yung kinuha nito sir, na yun, uh, yun yung kinuha na ng specimen or ng sample sir.
Mm.
Na malaki sanang bagay yun sir kasi syempre uh, naandun kasi sir yung ano natin na anticipation natin niya, di ba sir, meron naging positibo siya sir sa sexual abuse.
Aha, aha.
So tendency sir is posibleng merong nagkaroon ng physical na contact doon sa biktima na pwedeng nakaiwan sir ng uh, D N A niya sir doon sa mismong parte ng katawan din, specific na parte ng katawan ng ating biktima sir.
Mm.
Kaya yun nga lang sir, dahil sa mga nabanggit natin sir na circumstances or dahilan na according sa ating forensic unit is nakaapekto siya sir sa posible sana sir na pagka-retain o pagkapanatili doon ng mga uh, sample or specimen doon sir sa katawan ng biktima natin sir.
Mm. Like yung mga laway siguro, no? Or mga ano na wala na dahil medyo matagal pa bago na natagpuan.
Sana sir, yes sir, yes sir.
No? Or may
Opo, sir. Kasi kung titingnan natin, sir, yung time na nireport siya na pagkawala at yung time na nakita siya, sir, is mga dalawang araw na, sir, eh. And then, nung nakita natin yung biktima, yun nga, sir, pa-, papasok na siya sa state of decomposition at meron ng mga maggots dun, sir, sa katawan ng biktima natin, sir.
Mm-mm. Opo, sige po. Ang ating investigasyon, ma'am, mga nasa ilang porsyento na as of this time po?
Sir, sa ngayon kasi, sir, no, yung dati nating eighty percent is umuusad na yun siya, sir, eh. Kasi aside dun kasi, sir, ah, may mga karagdagan tayong ebidensya na hawak, sir, no, na yun nga, ah, hinihingi muna natin yung pag-unawa ng ating publiko na sa ngayon is hindi pa talaga natin, sir, sadyang mailabas pa, sir, no. Pero binibigay namin, sir, yung assurance sa publiko natin na itong kaso na to, sir, is hindi natin to pinapabayaan. In fact, ah, direkta to, sir, at personal na tinututukan ng ating regional director, sir, na si Police Brigadier General Jack L. Wanky. Kasi nung nakaraan, sir, siya mismo yung nagpunta dito, sir, para mag-initiate ng sinagawa nating case build-up, sir.
Mm-mm. So patuloy ngayon ang uh, case build up. At
Yes, sir. Yung, yung ano kasi natin dito, sir, no, yung direktiba ng ating pamunuan, especially ng regional director natin, sir, is maging sigo ba, sir, and pulido. Kung baga yung ipa-file natin na kaso, magiging airtight para sakto at tamang tao, sir, yung talaga nating masampahan ng kaso, sir.
mm-mm. Aha. Yung mga person of interest, wala pareho nagbago. Yung una na mga nasa listahan ng mga kapulisan at nasa custody, kasi itong mga person of interest nahuli ito sa ibang kaso, di ba? So hanggang ngayon uh, sila pa rin po ang uh, tinuturong uh, ano ito, may may kagagawan nitong uh, panghahalay po.
Yes po, sir. Sir, sa atin pong ah, persons of interest na hindi po bababa sa tatlo kasi may iba pa tayong ano sir, eh, tinitingnan na mga iba pang mga personalidad, lalo na at may mga karagdagan din tayong ebidensyang hawak, sir.
Mm.
So tama yun, sir, ah, hindi yun hindi pa rin yun pa rin, sir, yung takbo ng ating ah, focus ngayon and investigation natin, sir, na kung saan may mga pinagko-connect-connect lang tayo, kina-corroborate na mga ebidensya na hawak natin, sir.
Aho, ayun. Ma'am, dahil sa mga pangyayari na ito, nabalitaan namin na ang ating uh, uh, pamunuan ng uh, Philippine National Police sa Region six ay nagtalaga ng uh, karagdagang uh, grupo ng mga pulis na tututok dito sa sa Boracay. Uh, pwede ho na maikwento ninyo po sa ating mga tagapanood, ano po itong uh, another group na nilagay po ng uh, Philippine National Police?
Yes, sir. Actually, sir, no, meron tayong, yung ating pamunuan, sir, is may ah, itinalaga, sir, no, na o kinompose na, ano, sir, na Boracay Anti-Vice Unit or Anti-Vice Team na kung saan ito sila, sir, is tututok lang talaga sila, sir, ng pag-validate, pag-assess at pag uh, pagsigurado sa totoong uh, mga report, sir, ng mga illegal activities, posibleng illegal activities na nangyayari sa isla ng Boracay, sir, kagaya ng pornography, and then kabilang dito din, sir, yung posibleng aktibidades, sir, ng illegal drugs, sir.
Mm-mm. Oo, so malaking uh, tulong ito para sa seguridad ng uh, Boracay, lalong-lalo na ng mga bisita natin at uh, lalong-lalo na yung mga taga-isla ng Boracay. We, mm-hmm.
Yes, sir, habol din kasi natin dito, sir, no, is uh, palapit na kasi, sir, yung Holy Week natin and summer vacation. So timely lang talaga siya, sir, na uh, create yung ito natin na Boracay Anti-Vice Unit, sir.
Opo. With this information, Ma'am Aubrey, maraming salamat po. At uh, lastly po, ano ang mensahe ninyo sa mga tagapanood natin at lalong-lalo na dito sa mga, mostly kasi ng mga viewers natin outside uh, Boracay, itong mga gustong bumisita pa sa ating uh, isla?
Yes, sir, una-una muna, sir, no, magpapasalamat muna kami, sir, sa inyo, sir, yung ating provincial director. Uh, laking, ano, sir, la- malaki yung laging tinitingin na uh, tulong, sir, no, ng ating provincial director na si Police Colonel Arnel Enrico Ramos sa ating mga media partners at sa inyo, sir, na talagang binibigyan kami, sir, no, ng oras para at least ba is maipahayag namin ng sakto at maklarify yung kung ano talaga yung totoong takbo ng ating investigation tungkol sa insidente itong nangyari, sir, no. And yun nga, sir, since ongoing pa rin, sir, yung ating investigation, bukas pa rin, sir, yung pamunuan ng Malay Municipal Police Station at ng Aklan Police Provincial Office na kasi, sir, iniisip namin baka meron pa, sir, na mga hindi lang ba, sir, o nag-aalinlangan o takot lang, sir, na magsalita pero may alam sa na tungkol sa nangyari, sir, is bukas pa rin yung pamunuan natin at sinisigurado natin, sir, na ibibigay natin yung seguridad at confidentiality ng pagkatao niya at ng report niya, sir, na naibibigay sa atin, sir.
Mm-mm.
And then doon naman, sir, sa seguridad ng ating isla, sir, no, uh, since yun nga, sir, nabanggit nga natin, sir, no, na papasok na yung Holy Week and summer vacation. At ayo po, sir, sa pamunuan ng kapulisan, sir, especially ang Malay Municipal Police Station, ay sinisiguro po natin, sir, no, sa mga publiko, lalo na sa ating mga turista, na ang isla po ng Boracay ay safe na puntahan at bakasyonan, sir. And yung ating kapulisan, sir, is nandun, sir, uh, twenty-four or seven na nakabantay, sir, sa isla ng Boracay. Para yun nga, sir, masigurado talaga, sir, yung kapakanan ng ating mga ating mga mamamayan at mga bumis- bumibisita, sir, sa isla ng Boracay. At uh, yung point kasi, sir, na isolated case siya and sa remote area siya nangyari is yung mga remote areas ngayon, sir, is kasama na rin siya ngayon, sir, sa tinututukan ng ating mga kapulisan.
Mm-mm.
Uh, sa tulong na rin ito, sir, ng ating mga barangay officials and nandun yung mga force multipliers natin, B P A T at Tanod, sir, para matingnan din, sir, yung mga lugar na hindi natin inaasahan, sir, na pupuntahan pala ng ating at pagkakainteresan ng ating ibang turista, sir. Kaya ito, sir, naging lesson din to sa atin na kung saan uh, dinagdag na ito, sir, sa tututukan ng ating mga kapulisan, sir.
Mm-mm. Parang lumalabas daw pala, Ma'am Aubrey, na itong mga mga person of interest parang mga guide-guide ito.
So ko, opo.
Ay, yes sir.
So
Isa kasi yun sir, no, sa tinitingnan natin na mga ano nila sir, na mga kumbaga isa sa mga pinagkakakitaan nila sir eh.
aha, so may posibilidad na itong uh, biktima ay naging kliyente nila. So
Ayun pa sir, yung gusto nating i-establish sir. Pero yan sir is isa sa anggulo na tinitingnan natin sir, considering na sa pagka-describe kasi sir ng ating ng mga kaibigan ng ating biktima is itong biktima natin sir is talagang mahilig siyang magpunta sa mga ganitong klaseng lugar sir.
oo, so baka isa yan sa nahikayat siya na uh, dalhin doon, pumunta doon, puntahan yung area na yon dahil guide nga itong mga ilan sa mga person of interest. Now, ano ang suggestion nito ng ating mga kapulisan sa mga tourist guide? Kasi magkakaroon ng doubt ang mga tao pagka ganito ang mga bumibisita sa isla ng Boracay na baka pag sobra-sobrang tiwala nila sa, sa mga nag-guide sa kanila, baka mangyari din ito. So paano natin masiguro na yung mga uh, tourist guide sa isla ng Boracay ay uh, isa sa ilalim sa masusing ano pag uh, pag uh, ano tawag dito, kung magtrabaho ka nga eh, di ba mayroong mga qualification, no?
Permit sir.
May mga permit.
Yes sir.
So paano yan sinasala ng L G U ngayon at ng P N P po?
Ayan nga yun sir, no? Ah, dahil sa nangyari din na yan sir is nagkaroon na yan sir ng pag-uusap yung Malay Municipal Police Station natin at yung L G U kung paano ma-resolve at ma- maasikaso yung ganitong concern sir. Kasi unfair din kasi sir ito kung ah, sabihin natin sir na i, i ano na single out natin sir yung lahat ng ano sir, lahat ng tour guide, lalo na yung iba naman talaga dyan sir is legit and sincere sa ginagawa nila sir, no?
Mm-mm. Mm-mm.
Ah, pinoproteksyonan din natin sir yung mga iba dyan sir na talagang nagtatrabaho ng maayos and tapat sir, no?
Opo.
Kaya ito sir is uh, kas- kabilang na to sir sa mga pinag-uusapan at napag-usapan na rin sir ng Malay Municipal Police Station at ng L G U Malay para maproteksyonan at the same time sir, hindi lang yung ating mga turista kundi pati kredibilidad na rin sir ng turismo sa isla ng Boracay, particularly sir yung mga ating mga ano sir, mga kababayan natin na talagang nagtatrabaho ng tama sir and sincere sir.
Mm-mm.
So yung ating masasabi lang sir no, sa part naman ng kapulisan natin sir no, ah, meron naman yan sir kasi mismo sa mga hotels natin sir na na hotels natin sir, doon mismo pwede silang makatanong dyan sir eh.
Mm-mm.
At meron din naman yan silang mga tour package na ano sir eh, na binibigay.
Mm-mm.
So doon mismo sa mismo kung saan sila ba sir nag tumutuloy is pwede sila doon sir na mag-coordinate para legit talaga sir na ano sir na tour guide yung makuha nila. And dun man dun din naman kasi sir sa mga website, bago tayo dun sir mag ah, kumbaga mag-book ng mga tours natin or or ah, tourist package natin dun sir, no. Tingnan muna natin yung reviews ng mga website na yan sir, kasi may, makikita naman natin yan dyan sir eh.
Mm.
So kumbaga ah, malaking bagay din dito sir na ah, tulong din sir, hindi lang ng ating kapulisan, ng tourism industry, tourism ng ating Malay Municipal Police Station, kundi tulong na rin sir ng mismong ating ah, mga establishments mismo sir and authori- authorities on that establishment na tulungan na rin kami sir para ma-educate na rin natin sir yung ating mga bisita or mga turista sir na pumupunta sa isla ng Boracay sir.
Aha. Mm, parang uh, kumbaga ang point mo dito is uh, uh, mas mainam na kung saan silang resort or hotel na, na nag-book, doon na lang din sila kukuha ng guide, tour guide.
I- is, yes sir, isa na rin.
I-package na nila. Oo.
Yes sir, isa na rin yan sir eh, kasi ah, kahit tayo mismo sir pag pumunta do- pumunta na isla ng Boracay, yung mga hotels mismo sir is nagsasabi din, nagre-recommend din sir eh. Isa yun sa mga paraan sir, lalo na kung bago ka lang din sa isla ng Boracay, unless meron ka talaga sir na kaibigan na kumbaga nakapag ah, punta na rin ng Boracay at meron talagang kilala sir na mga tour, tour guide sir na pwede nilang ah, yun yung mag-entertain ng ano nila sir, ng travel nila sa Boracay sir.
Mm. Oho, parang uh, sa ngayon parang mahirap talaga kahit saan namang lugar na magtiwala sa stranger.
Yes sir.
Yan talaga ang point dito, no?
Yes sir, tama yun sir. Yes sir, yes sir.
Parang ganito ang nangyari dito sa Slovak National na masyado siyang nagtiwala.
Yung, masyado daw kasing friendly sir eh. Ma- palakaibigan talaga sir yung ating biktima sir, which is yun nga sir, yung isa din sa kumbaga tinitingnan natin na anggulo na tinake advantage siya sir doon sa ganong klase ng ano niya sir, ng kaugalian sir.
Mm-hmm, kawawa naman. Baka kasi hindi lang ito first time nga naging naging guide niya itong mga suspect kaya masyado siyang naging kampante na. May posibilidad rin siguro yan, Ma'am Aubrey.
Yes sir, lahat kasi sir ng possibility sir, kasama yung nabanggit niyo sir, is talagang naiano natin yan sir, naisama natin yan sa investigasyon natin sir.
Oh. With this information, ma'am, thank you very much po talaga sa oras na binigay po sa amin. Magandang hapon po.
Yes sir, thank you sir. God bless po.
Mga kapobre, uh, napanood ninyo yung update, no, patungkol dito sa nangyaring uh, uh, pagpatay sa isang uh, Slovak national na si Micaela na nagbakasyon lamang dito sa isla ng Boracay. Yun, nakakalungkot pero uh, sa ngayon nalaman natin na umuusad ang kaso at uh, talagang uh, sinisikap ng mga kapulisan na mapanagot itong uh, gumawa nitong uh, krimen na ito. Maraming salamat po sa inyong panonood sa ating uh, update.